Suportado ng mga dating kalihim ng Department of Finance ang paggamit ng DOF ng kanilang kapangyarihan para gamitin ang sobrang pondo ng mga Government-Owned Controlled Corporation o GOCCs. Ayon kay dating Finance Secretary Cesar Virata, malaki ang maitutulong ng naturang pondo para tustusan ang mahalagang mga proyekto ng gobyerno tulad ng kalusugan, edukasyon, serbisyong panlipunan at infrastruktura. Giit ni Virata, naniniwala sila na ang hakbang na ito ay magdadala ng malaking benepisyo sa mga Pilipino at magbibigay daan sa mahalagang proyekto na magpapalakas ng ating ekonomiya. Bilang mga dating kalihim anya, batid nila ang mabigat na responsibilidad ng DOF sa pagpopondo sa mga pangarap ng bansa at mithiin para sa mamamayang Pilipino. At sa kanilang pananaw, pabor sila sa paggamit ng sobrang pondo ng GOCCs sa halip na magpataw ng dagdag na buwis o mangutang na magpapabigat sa mga susunod na henerasyon. Kumpiyansa rin sila sa pamumuno ni Finance Secretary Ralph Recto na mapamamahalaan ng maayos ang pondo na makabubuti para sa bansa.